May kita ka talaga, kikita ka. Kaya kailangan talaga pagka ang trabaho mo ay sa mga ganito, motor, kailangan talaga mag-invest ka 2 hanggang 3 motor, ano. Eh, yun lang naman sa mga makaka-afford lang naman, 'di ba? Para meron kang palit-palitan. Kasi pag isa lang talaga, mahirap. At talagang yung maintenance pa lang, Diyos ko po, talaga naman, napakasakit. Parang maaari, oo, dahil kikita ka naman talaga ng maganda. Pero yung ano nga naman talaga, yung maintenance lang talaga, kung wala nga lang maintenance yung motor, eh, 'di ba? Eh, talagang susulitin mo yung buong araw, buong linggo, buwan, taon. Pero kung nagme-maintenance ka rin talaga, aba, talaga namang masakit talaga. Singit na tayo dito at talagang malaki itong, mahaba itong ano to, itong traffic-traffic na to. Tayo magpapasensya muna sa kanila, no? Sisingit-singit tayo. Kasi baka mamaya kaantay-antay natin dito, eh, di ba? Imbes na nakakaabante na tayo, eh hindi tayo makakaabante. Kaya abante tayo ng abante. Abante. Singit lang tayo ng singit. Yun. Binugahan pa tayo ng ata. Ata ng pusit. <laughs> Binugahan tayo ng ata ng pusit. Yun. Yun. Bumuga ulit. Bumuga na naman. Sige, ibuga mo na. Ibuga mo na. Dito na tayo. Aha. Saan tayo dyan? Aha. Ibuga mo na. Ay, ganyan dito. Madidisgrasya ka dyan. Dito ka dapat. Para hindi ka madisgrasya. Ayan. Thank you, Chief. Thank you, thank you.
Woohoo! May mobile pa lang ano to, NCRPO. Barangay. Barangay. Ang sunog lahat. <laughs> Sunog eh. Kilala ko yun eh. <laughs> Barangay pinagsama yun ah. Sunog. Medyo nabigla sila. Ayan eh. Ako na lang. Ayan pala. Mga gamit talaga yung mga mayayaman na to. Lalo na ano kami sa white lane na diretso lang. Pero dahil traffic talaga, maintindihan naman siguro nila yan. Traffic eh, anong gagawin? Talaga sisingit. Sisingit na sisingit na sisingit. So, ayan nga ang update natin sa traffic ngayong kabubukas lang ulit. <laughs> Kabubukas lang ulit. Dahil sa ano, dahil sa mahabang bakasyon, kabubukas lang ulit ng NCR. <laughs> Dahil sa mahabang bakasyon, na-miss ng mga tao ang NCR, ayun. Nagkanda traffic-traffic na sa Pilipinas. Eh, sorry, sorry, sorry. <laughs> Lintik ng ano ko, busina ko. Biglang bumusina ng napakahaba. <laughs>